Pasado alas nuwebe ng gabi noong May thirty-one, twenty twenty-one, lumabas ng bahay ang fifty-two years old na si Aling Lilibeth Valdez para bumili ng sigarilyo. Makikita sa cellphone video na nakasunod sa kanya ang kapitbahay na si Police Master Sergeant Hensi Zinampan. Hindi siya nakauniforme noong mga sandaling yon.
Anong wala?
Ilang saglit pa, makikitang bumunot ng baril si Zinampan at kinausap si Aling Lilibeth.
Kuya, parehas tayo lasing, di ba?
Ano ba yung wala yung ano mo?
Hmm.
Iwasan mo yan.
Ano, anong iwasan?
Kitang-kita sa video nang ikasa ni Zinampan ang hawak na baril.
Ngayon na!
At saka sinabunutan si Aling Lilibeth.
Gawin.
Sa gitna ng pagmamakaawa, biglang binaril ni Zinampan si Aling Lilibeth.
Gawin. Ay! Hello?
Dinig ang kumusyon at sigawan ng mga nasa paligid.
No!
Dead on the spot si Aling Lilibeth matapos tamaan ng bala sa leeg. Lumakad naman na parang walang nangyari ang pulis. Pinuntahan namin ang pinangyarihan ng krimen sa Sitio Ruby, Barangay Greater Fairview, Quezon City. Sa dulo ng eskinitang ito, dito sa Fairview, Quezon City, nangyari ang karumal-dumal na krimen noong May thirty-one, Lunes. At ang mas nakakagibal pa, nakunan pa ito ng cellphone video. Dito nakatira ang biktima na si uh, Lilibeth uh, Valdez. At ilang uh, hakbang lang ang uh, layo mula sa kanilang tirahan. Dito naman nakatira yung suspect na pulis. Ito yung area kung saan na uh, nakunan ng uh, video. At malapit na malapit mula rito, dito sa eksaktong lugar na ito, binaril ng suspect ang biktima. Naabutan naming nagdarasal ang ilang kaanak sa harapan ng bahay ni Aling Lilibeth. Ilang residente ang nakasaksi sa pangyayari, pero walang gustong magsalita tungkol dito.
Ngayon ay uh, June three, pangalawang araw na ng uh, burol ni Lilibeth uh, Valdez. Siya yung singkwenta y dos anyos na ginang na walang awang pinatay ng isang pulis sa kanilang lugar dito sa Quezon City. Kuha ang mga larawang ito umaga bago barilin si Aling Lilibeth. Kasama niya ang kanyang pamangkin sa litrato. Nakita pa ito ng panganay na anak ni Aling Lilibeth na si Beverly nang i-post sa social media ng kanyang pinsan. Ang hindi niya alam, yun na pala ang huling pagkakataon na makikita niyang buhay ang ina. Nakausap namin si Beverly sa ikalawang araw ng burol ni Aling Lilibeth nung nakaraang Huwebes. Beverly, pag-usapan natin yung nabubuhay pa si nanay mo. Kumusta siya?
Mabait po si mama. Mag ano lang po, pag meron lang pong konting ihingin po sa kanya, magbibigay po siya. Tsaka masipag po siya kahit po trabaho po ng lalaki, na kaya niya po gawin. Tatay ko po kasi mahina na po eh.
So siya na lang yung sumalo lahat. Siya yung naging tatay, siya yung naging nanay.
Opo. Opo.
Wala si Beverly sa Fairview nang mangyari ang pamamaril sa ina.
Nalaman ko na lang po yung pumunta po yung pangalawang kapatid ko na patay na raw po yung mama ko. Na nagulat po ako, na, na, na natakot, na, kinab, na kinabahan po. Hindi ko,
Hindi mo pa nakikita ang video nung sinabi ng kapatid mo na wala na siya.
na, yung nakita ko po yung video, yun po, parang hindi po katanggap-tanggap po na ginawa po sa amin, mama po namin. Parang masakit po kasi sa loob eh. Parang ginawa po siyang hayop.
Ha?
Kwento ni Beverly, Mayo ng taong ito nang unang magkaroon ng alitan si Zinampan at kanyang kapatid.
Nag-away na po sila nung kapatid ko pong si Renzo, tsaka po yung pulis. Nagkasuntukan po. Tapos pangalawa pong away na naman po nila. Lasing po kasi silang parehas. Sa sobrang galit na po ni Sir Renzi, sabi po ni ng, ng pulis, hanggat nagiinom daw po siya, hindi raw po siya titigil. Uubos, uubusin daw po niya kami.
Hustisya ang sigaw ngayon ng naulilang pamilya ni Aling Lilibeth.
Mensahe ko lang sa kanya na mag, magdusa siya doon sa loob ng kulungan.
Nahuli si Zinampan ng Fairview Police kinabukasan June one, twenty twenty-one. Pero sa isang panayam niya sa G M A News, itinanggi niya ang krimen.
Hindi namin ginawa yun. Hindi ko nagawa yun.
Ayon kay P N P Chief General Guillermo Eleazar, nahaharap sa kasong murder si Master Sergeant Hensie Zinampan.
May administrative charges din na didinggin ng P N P Internal Affairs Service o I A S.
On the criminal aspect, na inquest na natin yon. Nag-file na tayo ng murder case against him. At siya ngayon ay nakakulong kasi no bail kasi yon. Regarding the admin case, uh, natapos na yung free charge evaluation sa kanya at uh, hindi naman siya nag-submit ng kanyang counter affidavit. So officially, may admin case na siya for, for uh, grave misconduct. Uh, at uh, yun ngayon ang magiging basihan natin para dun sa pagproseso ng uh, kanyang dismissal from the uh, service. According to the Internal Affairs Service, na siya ngayon na nagkakandak ng investigation, for the next uh, three weeks or four weeks, matatapos nila yon.
Nakadetain ngayon si Zinampan sa Camp Karingal sa Quezon City. I am proud to be a good cop. Yan ang buod na naging Facebook post ni Master Sergeant Zinampan matapos masangkot sa isa ring karumal-dumal na pamamaril ang pulis na si Staff Sergeant Nuezca.
December twenty, twenty twenty, birthday ng pamangkin ni Frank Gregorio, kaya nagkasiyahan silang magkakaanak sa Paniqui, Tarlac. Sa gitna ng kasiyahan, nagpaputok ng boga sina Frank. Ikinagalit naman ito ng isa nilang kapitbahay na si Staff Sergeant Jonel Nuezca. Pinuntahan sila ni Nuezca para kumprontahin. Gaya ni Zinampan, off-duty rin ng araw na yon si Nuezca. Nakuna ng video ang komosyon. Makikitang yakap ng fifty-two years old na si Sonia Gregorio ang kanyang anak na si Frank Gregorio, twenty-five years old, para hindi ito makuha ng pulis. Ilan pang kaanak ang sinubukang umawat sa umiinit na tensyon. At ilang saglit lang, pinaputukan na ni Nuezca ng baril ang mag-ina. Pareho silang tinamaan ng bala sa ulo na agad nilang ikinamatay. Halos anim na buwan matapos mangyari ang pagpatay sa mag-ina, nakausap namin ang anak ni Aling Sonia na si Tasha.
Kumusta na kayo, Tasha? Medyo ilang buwan na rin yung nakalipas simula noon.
Okey naman po kahit papaano, pero yung mga kapatid ko, ah, hindi pa rin po masyadong nakakalabas ng bahay.
Ang ibig mong sabihin, you feel threatened until now? Natatakot kayo para sa kaligtasan nyo hanggang ngayon?
Opo, meron pa rin po kahit papaano, lalo siyempre may mga kapatid akong dalawang maliit. Saka siyempre magkakasama kami dito sa bahay, may may mga anak ako may anak ako, may anak din yung kuya ko, siyempre may mga bata.
Ayon sa hepe ng P N P Paniqui Tarlac, January nitong taon bumaba ang desisyon na dismiss na mula sa P N P si Nuezca. Nakakulong siya ngayon sa B J M P Paniqui at nahaharap sa two counts of murder.
Ayun, naangat na po yung pagkakamali. Uh, nadala po ako ng sobrang emosyon lang, sir. Sisisi po ako sa ginawa ko, sir. Malaking pagsisisi, sir. Unang-una para sa pamilya ko, sir.
Ang kaso na pinail namin against kay Nuezca ay two counts of murder uh, for criminal case. Kasalukuyan nandun siya sa B J M P Tarlac at doon siya nakapit. And meron ding nasampa sa kanya na administrative case ang uh, bali nag-imbestiga sa kanya yung, yung P N P Internal Affairs Service. And last January eleven, twenty twenty-one, um, lumabas na yung decision at napirma na yung dismissal from the police service.
Wala. Anong wala?
Nang mapanood daw ng pamilya ni Tasha ang video ng pagpatay kay Aling Lilibeth, bumalik raw muli sa kanila ang nangyari sa ina at kapatid.
Nung nakita ko po kasi tinutukan yung matanda, naalala ko po kasi yung nanay ko. Kaya ako nakita ko po kung paano binaril yung nanay ko eh. Kaya hindi ko po siya na, napatapos panoorin.
Hiling ng asawa ni Aling Sonia, habang buhay na parusa para sa pumatay sa kanyang mag-ina.
Maiano siya ng panghabang buhay niyong pagdusahan yun. Yun ang gusto namin. Hindi yung basta na lang siya biglang mawawala. Ayoko nun. Sana naman talagang hindi na makawala siya. Talagang pagdusahan niya yung mga ginawa niya. Dalawang buhay ang kinuha niya sa akin.
Ngayong lumutang ang video ng pamamaril ni Zinampan kay Aling Lilibeth, maituturing pa ba itong isolated? O dapat na bang pag-aralan kung nasa sistema na ito ng P N P? Para sa isang N G O, dapat nang i-re-evaluate ang recruitment process at training para sa mga pulis, lalo na't ini-isyuhan sila ng armas.
Konsepto ng isolate, isolated cases. Mas sa propaganda ito rather than a legal argument or uh, even a logical argument. Para sa pulis, mas madali nga naman na isantabi yung mga kaso ng erring policemen na, ay, hindi, particular case sa kanya lang yan. Pero sa totoo, pag tiningnan natin, makikita mo na may pare-parehong characteristics yung mga naganap. There must be steps taken by the police to prevent this. Kung problema ay yung galit o kayong handling ng, ng galit nila, then posible makapag-offer yung P N P ng anger management um, activities. Um, on the other hand naman, kung kunyari dun sa paggamit ng baril, reminder or retraining tungkol dun sa proper protocol.
Well, nakakalungkot nga sa pangyaring yon. But uh, hindi natin pwedeng sisihin uh, dahil meron kayong uh, sariling opinion. Uh, gusto kong parating ko lang, kami man ay apektado. Uh, apektado ng mga ilan ng pulis, mga few bad eggs in our organization na hindi lang kami pati pamilya namin na apektuhan. So ang aming commitment uh, with my short stint at the Chief P N P, eh gagawa kami ng mga intervention at programa para mabalik ang inyong tiwala. Una nga, yung paglilinis ng ating kapulisan. Like, itong mga intervention, itong ang recruitment natin ngayon is yung talagang dapat na magpulis. At i-train sila yung training na para sa kanila.
Nagtamo ng anim na tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan si Fabel. Dalawa sa ulo, dalawa sa may balikat at dalawa sa braso. Maging nurse balang araw ang pangarap ng labing apat na taong gulang na si Fabel Pineda. Pero ang pangarap na ito, tinapos ng anim na tama ng bala sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. June twenty-seven, limang araw bago siya patayin. Habang nasa isang kasiyahan sa San Juan, Ilocos Sur, sinita raw nina Police Staff Sergeant Randy Ramos at Police Staff Sergeant Marawi Torda si Fabel at kanyang pinsan dahil daw sa paglabag sa curfew hours. Nasa ilalim noon ng Modified General Community Quarantine ang bayan ng San Juan. Pero lumalabas na off-duty ang dalawang pulis nang sitahin at sabihan nilang ihahatid sa bahay ang magpinsan. Nakausap noon ng G M A News ang pinsan ni Fabel na itatago namin sa pangalang Rica. Isinakay daw ng mga pulis ang magpinsan sa dalawang motorsiklo para ihatid sa kanilang bahay.
Ihahatid na lang daw po kami, sir. Tapos kailangan daw magtiwala lang po kami sa kanila, sir, dahil pulis sila, sir.
Sa kuha ng closed-circuit television camera o C C T V, madaling araw ng June twenty-eight, nahagip ang pagdaan ng dalawang motorsiklo na minamaneho umano nina Ramos at Torda sakay ang dalawang biktima. Sabi ni Rica, sa halip na iuwi, dinala raw sila sa tabing dagat at doon ginahasa. Nagpunta sina Fabel at Rica sa Cabugao Police Station para magsampa ng reklamo noong July two. Kasama nila noon ang mga magulang ni Rica at kapatid ni Fabel.
Naunang umuwi sina Fabel, kanyang kapatid at tiyuhin. Pero habang nasa biyahe pa uwi ang tatlo, tinambangan sila ng dalawang lalaki at doon pinagbabaril.
Sabi ng pamangkin ko, ma'am, yung habang binabaril sila, "Sir Torda, Sir Ramos, huwag niyo akong barilin, huwag niyo akong patayin, sir, maawa kayo sa akin."
Nakaligtas ang tiyuhin at kapatid. Pero namatay si Fabel. Nasa tabi pa ng biktima ang mga dokumento para sa pagsasampa niya ng reklamo. Nakuha sa crime scene ang apat na basyo ng bala ng kalibre kuwarenta y singko na baril. Nagtamo ng anim na tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan si Fabel. Dalawa sa ulo, dalawa sa may balikat at dalawa sa braso. Kasong rape, attempted murder at murder ang isinampa laban kina Police Staff Sergeant Randy Ramos at Police Staff Sergeant Marawi Torda.
Mayroon po kasing mga qualifying circumstances na magtataas sa qualification ng pagpatay from homicide to murder. Gaya nung treachery, dahil wala pong kalaban-laban si Fabel nung siya ay pinagbabaril. Nung ay nabigkas niya yung mga pangalan nung sina Ramos at Torda bago siya pagbabarilin. At nandun din yung nakababatang kapatid niya na nakasaksi sa pangyayari. Doon naman sa motive ng pagpatay, yung mga kaibigan ni na Fabel ay nagbigay ng kanilang mga sinumpaang salaysay na pinatutunayan na may motibo yung dalawa para gawin kay Fabel yun.
Humarap din sila sa kasong administratibo na dininig naman ng P N P Internal Affairs Service o I A S. Halos isang taon matapos ang pagpatay, ang nanay ni Fabel na si Blessy nananawagan pa rin ng hustisya para sa anak.
Ngayon, sir, mag-isang taon na, hanggang ngayon wala pa. Ano po yun, sir, parang libre na lang po ba o nadaganan yung kaso? Ang sabi po na nila sa akin yung mga nag-ano noon sa D O J na sinasabi, magantay lang kami, magantay. Hanggang ngayon wala pa man pong ano, nangyayaring hearing namin.
Dahil hindi pa naisasampa sa korte yung kaso, eh wala pa talagang hearing doon sa korte. Nandun pa po sa preliminary investigation stage sa Department of Justice.
At dahil nasa preliminary investigation pa ang mga kasong isinampa, wala pang inilalabas na warrant of arrest laban sa dalawang pulis. Sinubukan naming hingan ng panig sina Torda at Ramos sa pamamagitan ng pagpapadala ng sulat sa P N P Regional Office one. Pero sa isang sulat, sinabi nilang, "We are pleased to inform you that the duo were already dismissed from the police service. Hence, their consent is necessary with due regard to their rights under the law, which should be properly observed."
Dahil hindi na sila mga pulis, wala na rin sila sa restrictive custody ng P N P. Sinusubukan pa rin ng Reporter's Notebook na makuha ang panig ng dalawang pulis. Kung titingnan ang tatlong kaso ng pagpatay kina Aling Lilibeth, Aling Sonia, Frank at Fabel, lahat off-duty ang mga pulis. Binaril din ang mga biktima ng malapitan sa ulo o di kaya naman ay malapit sa ulo.
Legally, ang ibig sabihin nun, ang kaso ng mga pulis ay uh, murder. Ang murder kasi ay sinasadyang pagpatay o pagpatay sa it's premeditated o kaya pagpatay sa yung mga taong vulnerable na, yung walang kalaban-laban, defenseless. Makikita mo talaga na yung fatal wounds nila ay dahil sa actions ng pulis na which will render the victim defenseless.
Nakasaad sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na pinapayagang magdala ng baril ang mga off-duty na uniformed personnel gaya ng mga pulis, pero dapat concealed ito at pwede lamang gamitin kung may lehitimong operasyon. Sa kaso ni na Aling Lilibeth, Aling Sonia, Frank at Fabel, malinaw na wala naman silang lehitimong operasyon. Kaya isinusulong ngayon na dapat walang dalang baril ang mga pulis na off-duty.
Baril kasi is uh, part of our uniform, no? Kahit na off-duty ka ay uh, pwede kang tawagin to respond to any crime incident. Uh, halimbawa, kahit nasa bahay ka na nagpapahinga, kung may nangyaring krimen at uh, tatawagin ka, you are mandated to respond. Pero yung sa pagdadala naman ay hindi naman na, uh, kasi kahit na naka-off duty ka, sabi ko kanina ay uh, they are authorized to carry their firearms. Pero may kaakibat na responsibilidad yun.
Okay, ingat ka sa ginagawa mo. Well, gusto kong linawin, mas maraming pulis or in fact, two hundred twenty thousand. Ito ilan to? Lima, sampu? But it eroded the trust and confidence. So, tuloy-tuloy lang kami. Hindi kami uh, papaapekto sa nangyaring yun at ang hangad namin yung kooperasyon nyo.
Nitong June four, inilibing na si Aling Lilibeth. Nitong June four, inilibing na si Aling Lilibeth.
Sonia, Frank, Fabel, at Lilibeth, mga pangalan at buhay na biglang nagtapos matapos silang barilin.
Ang mga pulis na inatasang pumrotekta sa mga sibilyang gaya nila ang silang naging dahilan daw ng kanilang pagkamatay. Hamon ito ngayon sa bagong liderato ng P N P na patuloy na linisin ang kanilang hanay at mabigyang hustisya ang mga kaanak na naiwan. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.